Ayan nga mga kitsas, paghatid ko nga kay Charlotte is nagkape ako and then kinuha ko na din yung mga sampayin ko kahapon na natuyo na. So tutupihin ko muna and then bago ko nga pala ihatid si Charlotte kanina dun sa school bus is sinapa ko na din yung mga damit ko. So pagbalik ko is tapos na din siya and then sasampay ko na kasi damit ko yung ilalabhan ko ngayon, schedule ng damit ko I mean, kasi araw-araw kami naglalabas. Pag napuno yung damitan nila amo, isasalpak ko dun sa washing machine. Pag napuno naman yung damitan ko is maglalaba ako. Pero once a week lang ako maglaba mga kit size na mga damitan ko. Kaya busy yung washing machine araw-araw. At tapos ko na nga lahat ng gawain ko, gumising si Manteng. So tinimplahan ko ng gatas niya kasi pupunta kami doon sa Chun. And then tapos na nga siya, pinalitan ko na din ng damit and then naantay lang namin yung oras ng pagbiyahe namin.
Ayan na mga kitsay, sa hatid ko na nga si Manteng. Umuulan ngayon. Ayan, nakamas si Manteng kasi may konting ubo pa siya. And then na umuulan sa labas. Pero dito is may silong kaya hindi kami mababasa kahit di namin kailangan ng payong. Ay, kaya di namin kailangan magdala ng payong. Ayan. Umuulan. Umalis na nga mga kitsay yung isang train. So waiting kami here ni Manteng. Umupo na nga siya eh. Waiting. Ayan, fast forward mga kitsay, nakarating na nga kami after kalahating oras. So dito tayo mga kitsay. Dito yung ano nila Manteng. Oh. Where is, this is not mat. Dito yung kapag Monday naman niya. Na Friday ngayon. So dito tayo. Ay, Thursday pala ngayon. So doon tayo.
I think we also have this.
Yes. Yes. Doorbell. Doorbell. Ting tong. Ayan yung teacher niya. Ayan, pumasok na nga si Manteng. So, pupunta tayo doon sa baba sa may liksang yung building na yun, oh. And then, ayan, pagbaba ko nga mga kid size is dito yung liksang kasi ipapaayos ko yung cellphone ko. Ay, bibili pala ako nung mata nung screen ng cellphone ko. So, ayan, dito tayo sa liksang mga kid size. Dito sa parati kong sinasabi na bilihan ng murang cellphone mga kid size. Ayan, pagpasok natin dito sa may liksang mga kid size is diretso lang tayo and makita na natin ang Next Mobile mga kid size. Bibili tayo ng screen protector.
So ayan, dito na nga tayo mga kid size sa Next Mobile. Ayan, sa mga gusto bumili ng cellphone na mura, dito lang po, buy one take one. Ayun yung pintuan. Pagpasok mo is makikita mo na tong Next Mobile.